Matamis na mani.
Ay, mali.
Bigay mo sa akin na walang laman.
Yan.
Mahilig ako sa mani eh.
Sabi sa akin ni Kalo nag-L siya. Halika, puntahan natin si Kalo kasi naiinis ako. Eh, sinusubukan ata ako ni Kalo eh. Halika dito. Kalo, gumising ka, wag mo ako artihan. <laughs> Wag mo ako artihan.
Bakit ba?
Ano sabi niya sa akin galing ako LU?
Hindi ko alam.
Hmm? <laughs> Oh.
Wala ka pa sa lubong.
Oh, wala akong pasalubong.
Mm.
Oh. Galing ako Baguio.
Oh.
Pinasalubong ko kayo nang di ka naman may masabi, di ba? Kung may masabi ka na naman, tumayo ka dyan.
Anong...
Tumayo ka, bilisan mo. Mamili ka ngayon. Mm. Sige.
Mamili lang.
Pasalubong, ayan.
Ay!
Yes! Alam mo ba kung saan ko kinuha yan?
Saan?
Minatit ko doon.
Ano?
<laughs> Minatit ko.
Ano yung matit?
Joke lang yon.
Ano yan?
<laughs> Hindi, ito pasalubong talaga sa inyo. Hindi eh, yung sa inyo.
Ito sa... Oy! Sa akin to! Kanino to?
<laughs>
<laughs> Ang sabi mo, mamili! Sabi niya, mamili ako.
Oo, mamili.
Ano to? Ano to?
Di mo alam yan, te. Sundot ko lang. Tapos sundutin ko ilong mo.
Uy, kailan ka ba galing ng Baguio? Nung isang araw pa, may mga bibigay yan?
Uy. Eh, syempre, anong pakialam nyo? At least bibigyan ko kayo. Eh, pumapasok ako eh.
Ay, oo, tama.
Oo, na ito.
Uy, ano yon?
Oh, ano yun?
Dapat hindi, oh, dapat di ka na nagbigay kung ayaw mo ng
Bibigyan.
Ay, ito na, ito na.
ano. Oh, Sir Jim, para sa'yo. Gusto mo to, di ba? Oh.
Mm-hmm. Sir Jim?
Bakit? Parang lahat ng gusto namin.
Ba't walang pan?
Di.
Eh? Sir Jim, walang pan sa Baguio.
Meron doon.
Uy, meron doon.
Parang, sabi ko isa lang pipiliin mo.
Ang wala doon, aircon.
Ay, but-buta.
Ay, uy, Kalo!
Uy, ano? Okay na ako dito.
Parang lugi ko dito.
Bakit?
Lugi ba ako?
Hindi ko.
Hindi.
Pero sa bagay, sinusubukan mo ako. Ayan, sabi ko.
Jerome, eh, paano naman yun sa akin?
Oo nga, nakasalamin pa siya. Oh, tingnan mo.
Oo. <laughs>
<laughs>
Kasalamin ba?
Dapat bibigyan mo siya.
Teka.
Paano yun sa akin?
Bigyan mo siya pangulangot.
<laughs> Ay, ayoko niyan.
Eto ah.
Ah, kasya yan.
Tapos yung gamitin mo na lang na pang sandok, yung baba na lang ni Kalo.
Ha?
Ay.
Biga.
Wag na ang videohan yan.
Bakit?
Hala.
Eh, bakit?
Wala, nasaktan si Emil. <laughs>
<laughs> O, di ba, oh, ikaw, kaibigan mo, di ba dapat tutulungan mo sa lahat ng bagay?
Oo.
Oh.
Kaya nga, Emil, dapat yung mga pampaputi mo bigyan mo sa kanya.
<laughs> Ay, sorry, sorry.
Gago.
Uy, no straight na oh.
Oh.
<laughs> Ano ba ito yung mga pinasalubong mo sa akin? Lahat may mga ano.
Hindi, siyempre, bibigyan natin si Emil. Eto. Bibigyan natin lahat, pero ikaw wala ka ng choice.
Ano ba re? Ano to?
Strawberry with nuts.
Strawberry with nuts, and nuts is everywhere.
Grabe, ang sarap.
Hmm?
Ay.
<laughs> Kalo, okay ka na dyan. Wala ka na masasabi.
Okay na ako. Si Sir di meron.
May masasabi ka pa, Sir Jim?
Isa lang ba yan?
Oo naman.
Oo nga. Ba't puro ganun na lang binili mo, te?
Ah, alam mo naman.
Eh, medyo <laughs> mahal ito, anak.
<laughs>
Medyo, oh, alam mo naman, di afford ni Nakaret. Bibigyan ko din sila, kuya. Iba pa.
Oo, dapat lahat. Kasi ako halos lahat binigyan ko.
Oh, eh, wait lang. Ito nga.
Uy!
Wait.
Bakit ayaw mo ibigay sa akin to?
Eh, parang pang kay kuya dapat yun.
Oo nga, oo.
<laughs>
Ay, hindi na ba to?
Hindi, kukuha lang naman ako.
<laughs> Hindi, okay na.
Sabi mo na lang kay Kuya.
Ito, hindi, ito na. Okay na.
Kaya na lang kay Kuya.
Oo, kasi, oo, magustuhan kasi ikaw matigas yung face mo, di ba?
Mas magugustuhan yan. Ay.
Ay, sorry.
Mhm.
<laughs> Hindi, oh, go. Nabigyan na natin yung maarting to, yung madami.
Wala!
AJ, man, natikman mo na kasi eh.
Mm. Alina kayo, pupuntahan naman natin iba. Tama na.
Thank you, Naka!
Hello, Kelsey.
Ikaw, mama, maniningil yan. <laughs> May tinda.
<laughs> Tapos,
Tinda pala.
Ano ba yan?
hindi, Kelsey, mamili ka dito. Siyempre, magdagaling akong Baguio. Pasalubong ko sa'yo. Ayan.
Ah, ano?
Kasi siyempre, lagi ako sumasabay kay Kelsey. <laughs> Pumapasok siya pa uwi.
Mami.
Mm.
Kelsey, wag mo na siya sasabay ah.
Pwede ba to?
Hindi kasi nakasama dyan yan.
<laughs> Ba't kasi kasama din dyan?
Oo nga, wag na kasi dyan.
Di ano?
Dyan na yan. Pangbuong pamilya na to.
Chocolate flakes. Sarap.
Ang ba't ay gusto niyan? Ang unti na kinuha kong ganyan.
Ha? Hindi kasi ito yung ano, masarap siyang pampakin.
Haluli.
Yung peanut brittle kasi, sugar.
Ay, hindi naman siya. Ayaw niya sa matamis. Ayaw niya kasi tumaba.
Ah, wow. <laughs> Wow.
Oh, sige, okay na tayo kay Kelsey.
Sugar din naman to pero konti lang.
Mataray niya. Okay, ayan.
Thank you.
Thank you din. Tara na.
Ah, sino next?
Sabi ko di tayo pumasok bukas na.
<laughs> Sino next?
<laughs> Para bawi. <laughs> Ayan, ayan na si Bok. Lalabas si Bok. Nagtitinda ako, Bok. Gusto niyo muna.
Alala po tawad.
Kuya Bermis, Kuya Bermis. May ginagawa ka, Kuya Berm?
Sakto lang. Ano yan?
Halika po dito. Nagtitinda po kasi ako ngayon kung baka gusto niyo bumili.
Dito? Eh, may permit ka ba?
Opo.
Bawal magtinda dito sa loob.
Eh, kuya.
Tara. Tara, subukan natin kay Kuya.
Paalam ka muna kay Mama Beth, nagtitinda ka dito sa loob eh.
Hindi. Kuya, syempre, pang ano ko, dagdag baon, di ba?
Ano? Uy, ay maganda yan, working student.
Oo, working student.
Ilan na yan? 2 weeks to pay?
Ha?
Magkano to?
1 week lang naman.
1 week?
<laughs> Ano lang, ito na. Hindi, para sa inyo. Sa una. Ano muna, bigay muna.
Ay, bigay.
Ay, pretty!
Oo, free taste na.
Pre-taste!
Oh, mamili ka.
Yan.
Mamili ka. Kasi galing akong Baguio eh. Pero pag maganda ang pasok,
Lahat ka dun, lahat. Tiga-tiga lawa para di ka mabitin.
Pag maganda.
i-business ko na siya.
Ah, sige, ito kaya akin agad.
Ay, wait.
Ay, wag ba yan?
Ano ba nakalagay dyan?
<laughs> Hindi, kahit ano lang ako, okay na. Ito gusto ko ito tikman. Para Baguio strawberry.
Kahit ano lang po ba sa inyo, kuya? Ah, sige po.
Hmm?
Kala ko ito yung kukunin mo kasi kahit ano lang.
Ito. Ayoko niya yung pangsundot ko langot.
Ay, oo.
Ay, patingin nga.
Sundot ko langot yung tawag dyan.
<laughs> Hindi dyan yan.
Nandito ba yan?
Hindi dyan.
<laughs> Hindi ba?
Ay, ikaw mamili ka na dito, Kuya Bok.
Ito na lang, pre-taste to. Sige, pag nasarapan ko, order ako sa'yo.
Oo, free taste mo na. Sa susunod, may bayad na yung susunod, ah. Mm-mm.
Okay. Sige.
Uy, ba't isa lang naman?
Ay, isa lang ba?
Kunin ko na to.
Ay, sige, pwede. Opo, ayun na yan, kuya.
Okay, thank you,
Thank you.
Thank you, sige.
thank you.
Sarap naman, may pre-taste.
Hindi na, naglalaba ko eh.
Ayan, nabigyan natin sila. Punta tayo sa, ano, theater kung... Hello, good evening, everyone.
Ano yan?
Hindi po kayo dito dahil isa akong businesswoman, magbibigay ako sa inyo nito, pre-taste.
Ano yan? Free taste?
Pre-taste, guys. Galing Baguio, syempre, isa akong businesswoman.
Ay, ang sarap. Sundot ko langot yan.
Yes.
Oy!
Halika dito, mamili ka. Meron bang bababa? Ito po.
Kuya Louie. Oh. Kinuha niyo lang po sa kwarto ni Kelsey yan. Madaming ganyan doon.
Hoy, akin yan. Kinuha ko, binili ko yan sa ano.
Bago po, baka kay Kelsey to. Baka kay Kelsey yan.
Binili ko yan. Binili ko to sa may Baguio.
Baka ibibili niya to sa ano ah. Madaming ganyan to na.
O, saan ako galing?
Baguio, ang galing nga sa Baguio.
Oh.
Nakita ko yung story niya eh.
Oh, di ba?
Kaysa, test, pre-taste ko.
Para sa inyo. Hindi kuya, mamili kayo dyan kung ano gusto nyo.
Ano tawag dito?
Kahit ano dyan.
Eh, dalawa gusto ko.
Oh, kumuha ka kuya.
Ano tawag dito? Sundot ko lang ako.
Gusto lang ako.
Ay, eto.
Oh, mamili kayo dito guys. Oh, mamili kayo.
Teka, teka. Retest ko.
Boy, nakakuha na ako. Ang sarap.
Ako nga.
Gusto mo pa ba kuya?
Okay na.
Meron pa tayo dito. Madami para sa inyo lang.
Hindi, okay lang. Sa susunod order na lang ako.
Ito, baka
Ah, order. Doble bayad ni kuya.
Okay na yung pre-taste muna.
kami ng order.
Eh, may natutulog kasi syempre, mahirap naman. Hindi pwedeng walang free taste si Kuya Henry.
Tingnan, tingnan.
Ilalagay na natin dito sa kanya.
Ang bait mo. Ang bait naman ni ano.
Yes, mabait talaga akong bata.
Ganun sa ano.
Kung nasa puso nila mag-donate kahit walang bayad.
Hindi, okay na yung pre-taste.
<laughs>
Okay na, mabait ka naman.
Oo, mabait ka na.
Siyempre mabait ako eh.
Okay na ako, ikaw ka.
Bait naman ni Bridget.
Mabait ako eh.
Tayo sa init ko ako.
Ang bait-bait naman.
Patikim naman ng isang sundot ko lang.
Okay na ako.
Ang bait naman.
Parang ang tigas mo naman na dyan, bawasan mo naman.
Sabi mo bigay sa
Oh, sige na.
Dalawa akin.
Ay!
Dalawa naman.
Ito pala, sige po. <laughs>
Hindi. Wala ako. Wala, may nakalagay ba dyan?
Thank you!
Thank you, Bridget.
Hindi, nakaiwalay. Oh, kunin mo na yan.
Yun lang.
Oh, sa inyo yan. Ayan.
Thank you, Bridget.
Thank you!
Oo. Thank you. You're welcome, kuya.
Ba't tatlo?
I love you.
Eh! Sa kanya lang tatlo, tayo sa akin isa lang.
Oh.
Oo, hindi ka mahal.
Hindi niya mahal.
Hindi. Eto, tatlo pa. I don't love you.
<laughs>
Sa'yo na, te.
Oh!
Joke lang.
<laughs>
Oh, go, tara na. Thank you.
Thank you!
Oh, you're welcome, guys.
Thank you! Merienda!
Ang sarap.
Kainin niyo po yan para sumakit ngipin niyo.
Mhm.
Tinda sana kasi ko. Di ba support small business nga, di ba?
Titinda? Nagtitinda?
Oo.
Ito magtitinda. Ano ba yan?
Ayan, nagdala ko. Hindi, joke lang. Siyempre.
Napakadaming pagkain dito.
Mamimili ka nga dyan, pasalubong ko yan. Di pa gumala ako.
Saan galing yan?
Papasalubungan kita. Baguio!
Ah, nag-Baguio?
Oo. Ayun na, hindi ko pa tinanong. Pamili ka na, kuya. Siyempre, bigay ko sa inyo. Pasalubong ko lang, ganun.
Ano ba talaga? Binibenta pa sa lubong?
Pasalubong para sa'yo, sa una.
Ano ba mga pagpipilian?
Lahat yan, kuya. Pagpipilian.
Eh, nagkakamukha lang eh.
Pwede dito. Uy, may pagkakaiba-iba yan. Oh, ito. Ayan, hindi ko alam yan. Strawberry peanut.
Ito na lang, mahilig ako sa mani eh.
Ah.
Peanut. Bakit? Ito nga ako, peanut brittle.
Ayan, oo.
Oh.
Peanut mani yan. Ako din, mahilig din ako sa mani. Ikaw din, mahilig sa mani?
Oo. Nabigyan nasan?
Ay, hindi ako.
Wala.
Mhm.
Binalik mo sa bag.
Uhuy!
La.
Sorry. Oh, sige, kung ano, ako kumuha ka na. Asan yung sa'yo, kuya?
Yung peanut brittle nga ito, mani.
Ayan, hindi. Oh, sige. Ayan, meron na tayo kay kuya.
Peanut brittle. Thank you.
You're welcome, kuya. Tara na. Tapos, ay, gusto mo nito? Para siyempre ko masarap to.
Kaya nga eh.
Ay, talaga nagpaparinig siya.
Tama, kinuha ko ng tinapay, di ba?
Talagang pinipilit niya. Kasi guys, yung iba sa amin, wala pa dito sa bahay. Siyempre may mga lakad. Kaya ilalagay na din natin itong mga to dito. Sa pantry. Ay, pantry! Lagay na natin sila dito, guys.
Ano lasa na?
Ewan ko din nga ako.
Pwede na tikman to, naka?
Opo naman. Ayan. May andyan na sila para, siyempre, sa...
Malalaman naman nila sa akin to dahil ako lang na may galing sa Baguio dito, di ba anak?
Hmm.
Kaya, matitikman na din nila ang aking pasalubong pagdating na pagdating nila. Kaya guys, kung mapapanood nyo to, sa akin galing to, huwag kayong ano ha. <laughs> Charot. Hindi. Ayan guys, pasalubong ko to galing Baguio kasi yan. Basta ito, kainin nyo lang to ng kainin.
Ang sarap ng palaman.
Oo, masarap talaga yun. Pero, tikman din natin. Nagugutom din ako, ikaw gusto mo din. Ayaw mo na.
Ayoko.
Ube jam ba yan?
Ang sarap!
Ube jam. Titikman na natin ube jam.
Maka,
Ay!
Ay, kuya.
ako wala pasalubong.
Ay, hindi.
Ayan, walang pasalubong.
Nagbibigayan.
Nas?
Ako wala.
Magtampo ka, kuya. Magtampo ka.
Kuya, nasa meeting siya kanina.
Ayan.
Oo. Kasi mabalahin namin ngayon, mamili ka dyan, kuya. Napakadaming pagpipilian. Oo, may ube dyan.
Ganon.
Ayan.
Para sa akin lang yan. Kasi alam mo nang maganda ako, mabait, di ba?
Baka may bayad to ah.
Hindi, wala. Walang bayad to.
Ayan ah.
Walang bayad to.
Anong marirecommend mo dyan?
Siyempre, ma-recommend ko, kuya, itong galing ano, strawberry kasi yan. Galing Baguio ako, di ba? O kaya sundot sulangot.
Mhm. <laughs>
Baka galing sa'yo to ah.
Pero hindi ko masusundutin. <laughs>
Ay!
Lugi.
Kuya, ayun oh, may tingnan natin ube jam.
Tingnan ko nga to. Paano ba to kinakain?
Di pa ako nakakatikim niyan.
Huwag mo nang tikman, I mean.
May ube jam pa?
Opo, kuya.
Lubos-lubusin mo naman ay pagpalaman mo naman na ako.
Oo nga.
Anak.
Di nga.
Masama yung amoy dito eh.
Ay, wag naman yan.
Ay, wag na. Bakit?
Eh, hindi naman eh.
Dumikit lang. Ay, bakit ganyan rin eh?
Eh, di umitim yung ano dyan,
Parang...
Ay, huwag mo ipakita to.
gardenia.
Tingnan mo to.
Huwag mo ipakita usapang pagkain.
Oh, parang galing dyan eh.
Bigay mo sa akin na walang laman. Butas.
Ay, ubos na.
Butas ata Walang laman, oh.
Sira. Ma'am. Ganun ba? Hindi ko nakita. Kumuha ko na lang ulit dyan, anak. Hmm. Ay, ba't parang ang dami kinuha?
Bigyan sa akin.
Ba't <laughs> parang...
Parang nakuubos tayo. Yeah!
Dave, kuya.
Kuya. Ay, di ba galing akong Baguio, paalam po ako sa inyo nun. Ay, may pasalubong ko siyempre.
Ako din eh, galing ko Baguio eh. Natikman ko lahat yan.
Ay!
<laughs>
Ay! Di boy, kaya siya nagpasalubong. Nung nag-Boracay ako, di ba, may pasalubong ako.
<laughs>
Ayan siya, ayan siya.
Ay,
Oo, sabi kasi ni Kuya, ni Kalo ni, ano daw? Sabi ni Kalo sa akin, Kuya, wala daw pasalubong, nagla-union ako.
Ano?
oo nga, tapang nangyari mo nga eh. Ang pasalubong mo lang yung ano mo eh, <laughs> skin burn.
<laughs>
Sunburn.
Ayun kuya, ngayon, may pasalubong ko siyempre. Mamimili ka lang.
Hinila ko.
Eh, gusto mo sir, kuya, sir, kuya. Oh, walang bawas na ube jam.
Ito ako, mas gusto ko to.
Ba't ayan?
Ayoko niyan eh.
Bakit?
Ha?
Wala pa po siyang bawas.
Hindi naman ako mahilig sa palaman eh. Mahilig ako sa matamis na mani.
Ay, mani.
Oo, <laughs> sa mani.
Ay, ang sarap nun.
Ay, kaya dinamihan ko, kuya.
Ay, gano'n ba?
<laughs> Ang sarap.
Thank you.
Dinamihan ko, kuya. Ah, ayan, kuya. Walang bayad yan, ah.
Thank you.
Pero may allowance po ako.
Ha?
Woo!
Ako naman, kahit na lang pasalubong may allowance.
Ah, siyempre.
Ayan.
Thank you, kuya. Panalo.
Oh, si Galo eh.
Ano ba niya? Ano ba yan? Hindi masarap?
Hindi masarap.
Bakit? Hindi masarap?
Ang sarap, balik mo sa Baguio.
Ubus na!